Hello guys, ayan. Napakaganda itong standard na rice cooker na ito. Napakalaking tulong sa amin na nagdu-duty, nagsi-security, dahil pag nilagay mo itong standard rice cooker na ito ay napakadaling gamitin at maganda siyang magluto. Ito ang katuwang namin sa paghanap buhay, sa security. Tingnan nyo, standard. Napakaganda po yan. At saka pagdating sa pagluluto, ito ay maganda. Yung kanin, maganda ang pag ano niya, pagluluto niya. At kung iiwanan mo siya, ay kusa nang magwa-warm yun, nag-warm na siya, kusa na siyang namamatay. Tipid lahat ito sa kuryente. Meron pa siyang tatak dyan na ICC, mga ganun. Mga guys, napakaganda. Yung wire niya, na maganda rin, safety siya gamitin lahat. Yan, ginagamit namin. Yung wire niya, ito. Napakaganda. Yan. Doon.